Tol, alam tayo. Tol, may tanong ako sa'yo. Ano, ano bang kasalanan ko? Nananahimik lang ako, di ba? Tol, mahal na mahal ko lang si Christy. Akala ko nga siya na yung makakasama ko habang buhay. Hindi namin hiningi na mangyari sa amin to.
Tol, tigilan mo na kasi muna yung pag-inom. Tingnan mo yung itsura mo. Lasing na lasing ka. Ayusin mo nga.
Ang problema kasi, Jeff, ako'y naiipit dun sa dalawa. Kaliwa't kanan, may nanunumbat sa akin. Para ako nangangaliwa sa dalawang babae na hindi ko naman ginusto.
Alam mo, tol, sa totoo lang, hindi ko alam sasabihin ko sa'yo. Kung negosyo yan, siguro matutulungan kita. Pero kilala mo naman ako, tol, eh. Ako, failure ako sa pagpapakasal. Pero tol, makinig ka sa akin. Alam ko lahat kayo nasasaktan dito. Kaya lahat kayo, bigyan nyo ng space yung isa't isa. Para huminahon kayo, mahimasmasan kayo, lalo ka na.
Paano kung hindi ko mapatawad ni Christy? Hindi ko ginusto na mawala siya. Alam mo yan, hindi ko sinasadya na magmahal ako ng iba.
I'm sorry too. Hindi ko dapat kayo pinagsalita ng masasakit na salita. You don't deserve that. Nanay ko pa rin kayo, Ma.
But I understand. I understand you.
Basta, Ma. Simula ngayon, pangako niyo sa akin tayo na ang magkakampi. At susuportahan niyo kung ano man ang maging desisyon ko.
Yes. Yes. You can count on me. You can count on me.
Ma.
Tigilan mo na, tol. Dali lang.
Ayaw mo pa rin ba siya kausapin? Kahit alam mo na kung anong totoo.
Jeff? Nasaan si Jordan?
Shay, ginagawa mo dito?
Iuwi ko na siya.
Di ba sabi ko ako na muna kakausap kay Jordan?
Nasaan siya? Iuwi ko na siya.
Hindi, huwag muna. Huwag muna siya. Lasing siya. Mag-aaway lang kayo.
Jeff, asawa ko ni Jordan. I have a right to see him.
No, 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 no. Shay, please. Makinig ka lang sa akin, Shay. Sige na.
Hindi.
Shay!
Jeff naman eh.
Shay!
Jordan.
Shaira, akin na.
Tama na. Hindi. Tigilan mo na!
Jordan, Jordan.
Jordan, tigilan mo na si Christy.
Tama na.
Hayaan mo na siya.
Bakit hindi mo siya tawagan? Kung gusto mo naman siyang makausap.
Di na, Ma. Siguro ito na yung... Ito na yung binibigay niya sa akin na space ko. O baka bumalik na siya kay Shaira.
Hana, nandito na ako. Kung hindi ka mapatawad ni Christy, then let her be. Mag-move on na tayo, okay? Ha? Ako na yung asawa mo ngayon, di ba?
Siya yung una kong pinakasalan.
What? What are you talking about?
Tol, tol, tumigil ka na. Pagsisisihan mo ito bukas.
Eh, gusto mo malaman yung totoo, di ba?
Jordan.
Yun ang totoo.